Thanks po sa blessing. Sana po tuloy-tuloy na po. Thanks God.
Kung sa Pasay may Diwata, dito sa Litex may naghihiwaga. Mga kasuwail, sinubukan namin ang trending na pares dito sa Litex Commonwealth. Totoo nga ang chismis, talagang inuupuan ito ng mga taga dito at dinadayo na din ng marami. Tabing daan ito kaya pasintabi sa maselang at alikabok at usok ng mga sasakyan. Sinubukan namin orderin ng Pares Overload at Pares Chicken sa halaga 99 only sabaw, only rice at may kasamang soft drinks. Sa aking panlasa, medyo salty ang pares pero ang sabaw ay pambato, tama ang lasa at medyo thick ang sabaw. Meron din silang ibang menu na ino-offer at aking napag-alaman na sumisibol pa lang ang paresan na Hiwaga. Dahil sa nakilala na siya, talaga naman na dinudumog ang kanyang paresan.
Pwede ba siya ma-interview?
Hiwaga! Hi, good evening everyone. Welcome to Hiwaga Pares Overload ng Quezon City Commonwealth po. Maraming salamat po sa inyo lahat, guys. Isa po tayong hip hip! Hooray! Hooray! Papalo na lang po namin page, Hiwaga Pares Overload 2.0. Thank you so much.
Ano masasabi mo, kilala ka na ngayon?
Uy, wala nang kanin puti. Thanks po sa blessing. Sana po tuloy-tuloy na po. Thanks God.
Ano naman masasabi mo, kinukumpara ka kay Diwata?
Isa lang po siguro masasabi ko, sa pangalan siguro magkaiba. Sa lasa magkaiba, pero sa ganda ako. Thank you.
Alright, thank you.